Hello po, magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So for today's video ay gusto ko lang na i-share sa inyo kung bakit gumamit ako ng D C M C C B na maging circuit breaker ng sixty ampere na solar charge controller. So ganito po ang nangyari. Nung una, ang circuit breaker ng sixty ampere na solar charge controller ay eighty ampere na D C M C B. Pero ang problema, masyadong umiinit ng husto yung D C M C B pati yung wire ng solar charge controller to battery. So naisip ko na medyo itaas yung circuit breaker ng solar charge controller, kaya bumili ako ng bagong circuit breaker na one hundred ampere at ang ginamit ko na formula ay one point five six. So ayun, pinalitan ko ng one hundred ampere na D C M C B. Ganon pa rin, umiinit yung D C M C B pati yung wire ng solar charge controller. So naisip ko ulit na palitan ng mas mataas na ampere ng D C M C B yung circuit breaker ng solar charge controller na one hundred ampere. At ang pinalit ko ay one twenty-five ampere na D C M C B. Steady na ganun pa rin. Umiinit yung wire pati yung D C M C B. So nag-isip ulit ako kung ano ang ipalit ko na circuit breaker ng solar charge controller to battery. So ang naisip ko na ipalit ay isang one hundred ampere na D C M C C B. So ngayon, yung D C M C C B at yung wire ng solar charge controller to battery ay hindi na umiinit. Kung init man ang temperature ng D C M C B at yung wire ng solar charge controller to battery ay warm lang. So, yan ang dahilan kung bakit ako gumamit ng D C M C C B na magiging circuit breaker ng sixty ampere na solar charge controller.
Yung solar setup ko, madali kong i-check kung may mali kasi yung solar setup ko ay nakalagay malapit sa pintuan palabas sa aming bahay. Kaya araw-araw pwede kong i-check yung parts ng solar setup ko kung may hindi magandang nangyayari. So, yan lang ang ma-share ko sa inyo sa video na to. At hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood. Bye guys!